Matanong ko lang, paano kung hindi nagawa yung Biblia ng Catholic? May I N C kayang susulpot? Well, Katupa, sigurado ka ba na ang I N C ay siyang sumulpot? Well, Katupa, bibigyan kita ng kunting summary, kunting kaalaman, no? Para magkaroon ka naman ng kunting banal na pagkaunawa at malalaman mo kung sino nga ba ang sulpot. Ganito po yan, Katupa, no? Noong unang siglo ay ang iglesia ay natalikod po. Ang tanong, paano po sila natalikod? Sila po ay mas naniwala sa mga aral ng sanlibutan. Ngayon po, nung natalikod ang Iglesia ni Cristo noong unang siglo, sinabi po ng ating Panginoong Kristo na anya ay meron pa akong ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Yan po ay ang katuparan niyan ay ang kapatid na Felix Manalo. Ngayon po, nung natalikod ang unang iglesia, ay dito na po nagsulputan ang iba't ibang uri ng religiyon. Sumulpot dito ang nangunguna ay ang Katolik. Katoliko po ang unang-una na sumulpot. Kaya ipinangaral nila yung mga rebulto at lahat ng mga ipinagbabawal ng Diyos, doon po nagkaroon ng iba't ibang aral. Iba't ibang uri ng pangangaral, ngunit hindi ito naaayon sa banal na kasulatan. Ngayon po, dahil sa sinabi ng ating Panginoon Kristo na meron pa siyang ibang mga tupa na wala sa kulungang ito, dahil nga natalikod ang unang iglesia na itinayo ng Diyos. Ngayon po, dahil sa pamamagitan ni Kristo, dahil sa kanyang ibang mga tupa, muli itong ibabangon sa pamamagitan ng sugo na si kapatid na Felix Manalo. Isinugo po ng Diyos ang kapatid na Felix Manalo upang itayo muli ang kanyang iglesia na natalikod noong unang siglo. Ngayon po, natupad po ito kay Ka Felix Manalo na ngayon ay hanggang sa kasulok-sulukan ng mundo ay meron na pong iglesia ni Kristo. Yan po ang katuparan. Ngayon po, patunayan mo kung sulpot ang I N C. May pruweba ka ba? Ngayon katupa, no? Kung ang pagkakaalam mo ang may gawa ng salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia ay ang mga Katolik, malaking pagkakamali po yan. Ganito po, kaibigan, ano? Ganito po ang malalaman mo. Kunting summary, kunting kaalaman. Kung sino nga ba ang may gawa ng Biblia o salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Ang may gawa po niyan, walang iba po kundi ang Ama. Ngayon, paano maipapalaganap ng Ama ang kanyang mga salita? Ginawa niya pong kasangkapan ang ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, ano ang tungkulin ng ating Panginoong Jesucristo upang ipalaganap ang mga salita ng Ama, ang salita ng Diyos? Sa pamamagitan ni Kristo, ipapalaganap niya ang kanyang mga salita sapagkat ito'y kanyang ipinangaral dito sa lupa. Ipinakilala niya kung sino ang tunay na Diyos sa pamamagitan ng salita ng Ama. Ngayon, Nung matapos na ng ating Panginoong Kristo ang kanyang misyon dito sa lupa, sino ang kanyang mga isinugo para muling ipalaganap ang salita ng Diyos? Walang iba kundi po ang mga alagad ni Kristo na tinatawag ng mga apostol. Ito ang kanyang mga isinugo bago siya umakyat sa langit upang ipalaganap muli ang mga salita ng Diyos na iniutos ng tunay na Diyos, na ipalaganap ang kanyang salita sa buong sanlibutan upang sino mang sumampalataya ay magtatamo ng kaligtasan. Kaya Katupa, no, nagkakamali ka po na ang may gawa ng Biblia ay ang mga Katolik. Alam mo Katupa, ang mga alagad ni Kristo o mga apostol, yan po ay mga iglesia ni Kristo na nakapaloob sa kanyang kawan. Kaya paano mo sasabihin ang Katolik ang may gawa ng Biblia? Kaya lilinawin ko sa iyo, ang may gawa po ng salita ng Diyos ay ang mga apostol. Isi- sa pamamagitan po ng banal na Espiritu, isinulat po ng mga apostol ang kanilang mga nalalaman tungkol sa ating Panginoong Kristo at tungkol sa Panginoong Diyos. Isinulat po ito sa pamamagitan ng gabay ng banal na Espiritu. Kaya nabuo po ang salita ng Diyos na isinulat sa Biblia. Yun po ang katotohanan, Katupa.